Anong problema? Okay ka lang?
Dumating dito kanina si Olga. Carlos Miguel. Yung nobya mo. Buntis daw siya. Totoo ba?
Cecilia, let me explain. Dating girlfriend ko si Olga. At ikakasal nga sana kami. Pero nag-iba na ang lahat. Nung makilala kita, nag-iba ang naisip ko, yung nararamdaman ko. Dahil sa'yo,
Pero buntis siya, Carlos Miguel. Kailangan panagutan mo yun.
hindi ko siya mahal. I love you.
Lumaki ako ng walang ama. Ayaw matulad yung anak ninyo sa akin. Ayaw matulad yung nobyo mo sa nanay ko. Napuno ng galit ang puso. Ayokong pagbuntungan niya ng galit yung magiging anak ninyo.
Cecilia. Cecilia, Cecilia. Sandali lang.
Balikan mo siya. Pakasal kayo. Kalimutan mo na ako.
Cecilia, hindi ko kayang gawin yun. Ikaw ang mahal ko.
Umalis ka na, Carlos Miguel.
Cecilia, ikaw ang gusto kong pakasalan.
Utang na loob, umalis ka na.
Cecilia, ikaw ang gusto kong makasama habang buhay.
Umalis ka na. Umalis ka na.